Mapagpalang gabi ulit sa inyong lahat, mga kasyokoy. Ito at balik adventure naman tayo. Yun, unang pana natin, Orenes. Yun at nagitik. Ayos at maganda agad ang sampol natin. At ito, ohoy, kulambutan. Ayos, kwartang linaw na ito. Pasiguruhin natin. At mahal na ngayon ang kulambutan. Yun at iniikutan ko. Sapul ka. Ayun! Sapul! Yun, nag-ikot-ikot na. Nasa na kayo? Uy! Nakabitaw! Nasa na kaya na? Nandun! Punit yung ulo niya. Ano kaya kung huminto pa siya? Yun! Yun, buti na lang at mukhang hihinto. Ayun, punit ang ulo niya. Wasak! Ayun! Sapul! Yun, medyo nang hina ang ano niya. Tinamaan yung utak. At yun, hanap ulit tayo. Ohoy, balatan! Ayos, sa kabalatan tayo. Babayaran na itong 200 pesos. Ayan. At ito naman. Ohoy, kanuping. Nasa ilalim ng sayap. Sapul ka ngayon. Yun! Hindi nagitik. Uy, nakawala pa. Asa na kaya yun? Uy, nandun. Yun, at nasintro. Nagitik na siya. At ito, dalagang bukid. Sapul ka, yun! At ito, nasa may butas. Aron. Nasa ilalim. Anong isda kaya itong kulay pulang yan? Oops. Wala. Nakasuot. Dito, sa kabila. Wala. Balikan ko doon sa kabila. Baka nandun na.
Oy, nandito. Uy, lambingan. Yun, sapul ka. Uy, nakawala pa. Ito ngayon, sapul ka. Ayun, gitik. Ayan, lambingan pala yun. At ito naman. Asa ilalim din. Solid. Solid na pula. Yun, sapul. Silipin ang isda. At yun, hanap ulit tayo. Dandan lang ng langoy. Ito, nakasandal, talagbago. Yun, sapul. Yun at nakuha natin. Meron pa isa. Malayo yung kaasawa. Aro, sa may sayap. Andyan, sa may sayap. Siguro magkaaway ito at malayo. Ayan o, nandyan. Sapul ka. Yun, tinamaan. Tatampo-tampo ka pa ha. Andyan ka lang pala. At ito naman, uy, solid na naman. Yun, gitik. Sintro yung tinik. At yun, hanap ulit tayo. Sana maka isda pa tayo sa parteng unahan. Uy, ito, kupapa. Ayos. Mamahalin itong kupapang ito. 800 ang kilo nito or sa 1,000. Sana makakupapa pa tayo dyan. Uy, balatan. Mukhang sunod-sunod ang balatan natin ngayon. Ayos, big na ito. Babayaran na ito ng 350. Ohoy, balatan uli. Halos magkakatabi. Sana sunod-sunod na yung balatan natin. At ito, punong. Yun, gitik! Sana makabalatan pa tayo sa parteng unahan. O kaya pitik or kupapa. Ito, punong uli. Gigitikin natin siya. Ayun, gitik! Ayos, ganda ng tama. At ito pa. Asa ilalim. Surahan. Siya ito yung surahan na puti or tapasan. Yun! Nagitik din.
Ohoy, manitis! Yung may balbas. Sapul ka yun, uy, dinaplisan pa. Sayang pa, nasa na kaya? Ano na? Ayun na, ayun, papanayin yung kasama ko. Yun, sapul. Pinana nung kasama ko. Ayan, at nakuha niya. Yun, at hanap uli ako. Oh, hops! Andito. Labas ang ulo ng manitis. Ayun, gitik! Gitik na gitik. Sentro yung parteng ulo niya. At ito naman. Talagbago. Uy, mailap. Nasaan na kaya yun? Nawala. Uy, naroon. Yun, dudukutin ko yun, sapul. Yun at nakuha natin. At yun, hanap ulit tayo. Dito tayo sa parteng buhangin. Mukhang maganda ang taguan dito ng isda. Ohoy, sibungin! Or lapu-lapu. Yun, gitik! Ayos, sentro. At ito naman. Ohoy, kupapa. Ayos. Nakadalawang kupapa na tayo. Kwartang linaw na ito. Makakapambigas na tayo. May pambigas na, may pangulam pa. Sana may kupapa pa dyan sa parteng unahan. Ops, ito, punong. Ayun! Uy, talsik! Hindi bumuhay yung pana ko pero nagtalsik siya. Patay. Ayan, damputin na lang natin. At dito, dandahan lang ang langoy. Ohoy, nandun! Sibungin! Or lapu-lapu uli. Ayos, nakadalawa tayong lapu-lapu. Ayun, sapul! Uy, nakawala pa. Nakatanggal. Nasaan na kaya yun? Uy, nandun. Ayun! Uy, sara pa din. Nasaan na kaya? Ayun, pasiguruhin ko na. Sapul ka, yun. Yun at nakuha natin.
At ito pa. Talagbago. Yun. At nakuha natin. At yun, hanap ulit tayo. Ayos at magandang klase yung isda na natagpuan natin. At ito, talagbago uli. Ayos. Nakuha din natin.
Yun, nakatipong man, dalawa. Tatlo, dalawang pitik. Ayos man yung unang dive natin. Yung kasama ko nakakulambutan. Ito, isa sa timba. Yun, at malipat tayo na ibang bahura. Yan lang din sa malapit. Yun, hanggang dito na lang muna ang ating dive.